Labing init. Hi guys! Ah, ha? Nagubak na naman kita. Hindi pa lang kami wana sa mamais naman eh. Ayan, kung nakakita mo may katabang ako, ayun ah. Junior. Naayo. <laughs> Angelo. Ay, yung pigubakan naman oh. Ayun ah. Ah, ngamin kan. Gubakan ka naman. Ayun ah. Alright. Ah. Pati ka itong ating nakikita mong nakatindag pa. Samot pa kan. Ayan. Video-video muna kita. Video-video kita. Alright, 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 alright. Ahap. Dilat, di ako nakikita. Ayan, ayan, ayan. Alright. Rock and roll. Aha. Shout out pala sa mga tropa ko. Lalo na sa pinsan kong si Richard Abucads. Ayan, kay Angelo Buenafe. Shout out yan sa inyo. Salamat sa suporta. Alright. Pati pala sa mga kaklase ko. Shout out man sa inyo mga tol. Mag-eskwela ka mong tultol ha. Para ganyan ko pag di ko aram. <coughs> Milig ka magma.
Review, punta.
Ha?
Review ko.
Di ka na mag-review.
Oo.
Stock knowledge.
one hundred. Sabi niyo twenty-five, twenty-five. Sino, one hundred item, enumeration, ayos yan.
Enumeration, one hundred. Ano? Ah, tama ka. Hindi ka na mag-review. Bilang sad na subang sa imo. Amo kang turo ko sa imo.
Ito ka mag-back subject.
Ano tabangan tayo ka sa pagmodyol? Nandito ako. Ah, nandito ako. Umiibig sa'yo at kahit na nagdurugo ang puso, at kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo, nandito ako.
Arag ka na pa ka.
Sa piling niya ba'y ikaw ay mayroong lungkot na nararamdaman? Hindi na maintindihan. Nandito lang ako, nagmamahal sa'yo, mapansin ang aking damdamin na para lang sa'yo. <laughs>
Ay ko.
Dahil ikaw ang sigaw ng puso ko.
Ah.
<laughs> Ngayon, di pag magatrabaho para di ka maray mapagal. Taga. Diba guys? Dapat pigadaging-daging sa lang para di mad di maray mapagal. Yan. <clears throat> Tambak ko na kan report ko. Na, kung naglagad sa kwarto ko, makita mo sa report ko, ito nang ibag.
Huwag man sa atin report na report, pero kung pwede daldal.
<clears throat>
Ano? Kaya ko may sinabi ko.
Patabang ako kay ate mo. Di ko kaya.
Aray.
Nalabot ako ng report.
Aray, report. Subo pang P P T. Hindi three hours.
<clears throat> Di man sama kaya P P T.
Hindi man sa inyo pwede. Ito gamit na yung P P T.
Tulo ka ni report ko ana. Pati sa kay sir. Report ko pa.
May demo teaching pati yan yung hama.
Demo teaching, basic lang kan.
Aray ko, ito da may demo teaching.
Ika sa course ko, ako sa course nyo.
Ayun daw.
Uh, <laughs>
Huwag mo ako nag-idok sa ko sa mo. Kadadalin mo ang bagan.
alright, rock and roll.